Yung ano natin, guys. Ayan. So, ayan. Ito yung ilalagay natin sa ating law. Ayan. So, ano natin siya, guys, ng ano siya, guys, ayan. Lagyan ko siya, guys, ng sabaw sa ano, guys. Takpan muna natin siya, guys. Ayan, guys, yung lawoy ko na malunggay, guys. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin siya, guys, ng pangpalasa. Ayan, guys. Tapos lagyan natin ng konting asin, guys. Konting-konti lang, guys. Guys. Takpan natin, guys. Ito na tayo ng isda, guys. Kamayan na lang natin, guys. Ayan. Yung ano natin, guys. Ayan. So, guys, na ano na yung ano natin, guys, piniritong isda. So, ayan, guys, kakain na kami, guys. Ayan. Yung pinirito natin isda, guys. Ayan. Ayan, guys, kakain na kami, guys. Ito yung niluto ko, guys. Oh, lawoy na malunggay at saka isda, guys. Awa diha, anak. Ibig pahawa na ko si ate ni mo diha ka mag-vlog ko. Dito ka ba? Dito man ako siya dito.
Sarap.
Sino ni?
Hindi na po ka mamilin.
Sa mo vlog ko.
Sige, Manila po.
Unsa ka?
Salamat sa pagpunta. Salamat sa inyong lahat. Salamat. <laughs> Maestro Han, matagal kitang hindi nakita.
Ikaw pala, binibining yan. Kailan ka pa nakabalik?
Ilang araw lang nakalipas. Maestro Han, huwag ka masyado uminom.
Bakit naman? Nag-aalala ka pa rin pala sa akin.
<laughs> Magkaibigan tayong dalawa. Siyempre naman mag-aalala ako.
Kumusta ka na?
Mabuti naman. Ikaw?
Eto, meron pa rin.
Galing ako sa bahay ng chef. Halos kababalik ko lang. Nga pala, gusto ko magtanong tungkol sa isang tao.
Sino siya?
Si Chan. Hanggang ngayon ba nasa paaralan siya ng Shangwu?
Bakit? Kilala mo ba siya?
Mhm.
Parang may nararamdaman ka para sa kanya. Anong relasyon niyong dalawa?
Iniligtas niya ako. Isinabay ko siya sa karwahe ko patungo sa podium. Sabi niya, patungo siya sa paaralan ng Shangwu para matuto kay Maestro Sun. Siguradong kilala mo siya.
Oh!
Patayin siya! Sandali lang. May gusto ko sabihin sa maestro ninyo.
May gusto ko raw sabihin sa
Maaaring hindi niyo pa alam. Pero nagdesisyon ang maestro na ituro sa lalaki si Chow ang galaw ng bakal na palad.
Talaga?
<laughs>
Yung lalaking tinutukoy, karapat dapat naman siya.
Hindi siya marunong magpursige. Alam niya lang kung paano maging malapit kay maestro.
Nakakainis naman pala ang lalaki niya. Bakit hindi ka kumilos at turuan siya ng leksyon?
Gutom kag luto, day? Ako na ko kaluto.
<laughs> Magaling pa talaga sa kung fu ang lalaki niyan. Para kasing natatakot ka na labanan siya.
Kalokohan! Gusto lang siya ng mga tao. Kaya ko siyang patayin sa pamamagitan ng suntok lang.
<laughs> Ang mahirap. Problema talaga kapag kayo-kayo nagkakainggitan. Talagang hindi pwede na sa'yo makisimula. Buti na lang. Meron na talaga akong pagkuha sa kaya pumapayag ako na tulungan ka.
Talaga?
Pwede mo
Ah, Chow, may babaeng nagpapabigay nito sa'yo.
Salamat. Mahal ko siya. Kailangan kita makausap.
So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bago. Tapos na kami kumain guys.